Ito ay hinggil kay Pastor Quiboloy. Si Pastor Quiboloy kasama si Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Jacqueline Roy at Sylvia Cemañes ay mga pugante. Sila ay pinaghahanap ng mga otoridad dahil sila ay may warrant of arrest na inisyu ang isang korte. Ang kaso nila sa ating mga kababayan ay child abuse, child, bata, and exploitation, child abuse and exploitation, at qualified trafficking. Hindi ho biro ang kasong ito, kaya ito'y walang piyansa, ang sabi ng korte. Hanggang sa ngayon ay sila'y pinaghahanap ng mga otoridad. Gusto ko hong i-anunsyo sa mga nanonood at nakikinig na meron tayong mga kaibigan na gustong tumulong sa paghanap sa kanila at nag-o-offer ng reward ng 10 million pesos, no, for any information leading to the arrest of Pastor Quiboloy, and 1 million each for Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Jacqueline Roy at Sylvia Semianes. Inuulit ko, meron pong reward na 10 million sa mga taong makakatulong sa pagdakip ng mga pugante na si Pastor Apollo Quiboloy at 1 milyon naman kay Crescente Canada, Pauline Canada, tigi 1 milyon ito ha, 1 milyon kay Crescente, 1 milyon kay Pauline Canada, 1 milyon kay Ingrid Canada, 1 milyon kay Jacqueline Roy at 1 milyon kay Sylvia Semianes. So, ito po ang binabahagi namin ngayon para malaman nyo naman ang ginagawa ng DILG at lalo na ng Philippine National Police. Gusto po namin maging transparent.
Tama.
Yun.
Inanunsyo nga ni Department of the Interior and Local Government, Secretary Benhur Abalos kanina, partner, na may nakalaang 10 milyong pabuya, 10 milyong pisong pabuya sa sino mang makapagbibigay daw ng impormasyon sa kinaroroonan ni Pastor Apollo Quiboloy para siya'y madakip. Sa ginawang punong balitaan sa Campo Crame, sinabi ni Interior Secretary na manggagaling ang pabuya sa ilang mga kaibigang nais na tumulong sa paghahanap kay Quiboloy. Sino naman kaya to?
Sure na ba yan, partner?
Ha?
Oo, nag-o-offer pa lang. Sure na ba? Nadinig ko kasi.
Meron na, partner. Eto, pakinggan nga natin. Abe, Secretary Benhur, sure na ba yan?
Gusto ko hong i-anunsyo sa mga nanonood at nakikinig na meron tayong mga kaibigan na gustong tumulong sa paghanap sa kanila At nag-o-offer ng reward ng 10 million pesos, no, for any information leading to the arrest of Pastor Quiboloy.
May video ba? Ayun, oh.
Yes.
Oh, yun, partner. Thank you very much, Secretary Benhur.
Okay. Hindi kasi nadinig ko nag-o-offer.
Okay.
Diba? So, ang tanong ko, sure na ba? Kasi sabi niya, ang dating ko, may nag-o-offer na mga kakilala, kaibigan para mahuli. So, iba kasi yung meron na.
Ibig sabihin, nandyan na yung pondo.
Oo.
Nakalaan na.
Yun yun. So,
Eh, may poster pa nga ipinakita eh.
meron na ba wanted?
Oo, may poster, di ba?
10,000, 10 million?
10 million. Paano nga yung poster? May ano sila pinakitang poster na mukha ni Pastor Quiboloy, eh pagkatapos, nandun sa baba, partner, ang reward na 10 million. Oo. Pati yung iba pang mga kasama niya na tig isa-isang milyon din.
Oo. Sila Canada, yung iba.
Oo.
Laki nun, ha?
Isa-isang milyon. Sino ba yun? Sina Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, at si Jacqueline Roy at si Sylvia Señales. So, ibig sabihin, partner, nandyan na yung reward money.
Kung may reward na, no?
No.
Kung nakapost na, sabi mo, kung may wanted poster na.
Oo, pakita nga.
Tingnan, tingnan nga.
Oo, asa na yon? May pinakita. Yan, yung poster na yon, galing yun mismo dun sa press con, sa press conference ni DILG Secretary.
Ayun, sabi ni Kadama. May poster na, Atty. Claire.
Oh, napanood ko yung kanila, be?
May poster na.
Oh. Asan yung poster?
Eh kasi naman, yung word kasing ginamit, alam mo naman ako pag lawyer, <laughs> iniisa-isa ko na yung word eh, bilang nag-o-offer.
Oo. Oo.
At dapat sinabi, oh, meron na tayong 10 million.
O yan.
Ay, meron na.
Oo, yan, partner. Oh. May poster.
Ano to, tax-free?
Pag ganun ba, pag reward, may tax pa rin ba yan, partner?
<laughs> Ah, reward?
Oo.
Pwedeng wala eh. Pwedeng tax-free. Pwedeng, hindi ko alam kung paano lang.
Paano ba?
Normally, meron eh. Kasi reward eh. Diba, kaya di ba minsan may mga context to may mga contest, oh, tax-free to.
Pati reward ba? Pati reward? Oo.
Kasi normally, pagka naipanalo mo, meron.
Oo. Oo.
Kasi nag-gain mo yun eh.
Oo.
Pero pag sinabi, oh, tax-free yan, oh, di wala kang mabayaran. <laughs> Biglang tinanong agad kung tax-free.
Eh, <laughs> no, hindi, siyempre, hindi.
<laughs> Para may balak kang maghanap ah. <laughs>
Well, dapat din, oo.
Malaki din yun eh.
Kasi, di ba, sabi mo nga, tax-free ba yan?
Oh.
So, ikaw mismo, partner. Oo.
Diba?
Medyo nagtatanong ka kung tax-free.
Oo.
So ibig sabihin, pati reward pala, partner, hindi din pala exempted sa buwis.
Hindi, syempre parang siyang income eh. Nag-gain mo siya eh, di ba?
Okay.
Nag-gain mo siya.
So kinakaltasan pa rin pala yan kahit ano siya, reward money.
So, So, depende nga yun. Di ba?
Oo.
May mga games kasi, may mga games na sasali ka. O di ba, may paraffle.
Oo. Oo.
O tax-free to, na ano sila tax-free.
Oo.
Oh. So, depende sa magbibigay.
Sabi ni Tal Attack, taxable pala ang reward. Ang taki mo, reward na lang.
<laughs> At least, di ba? May reward ka.
Reward na lang.
Oh.
Nako, may parte pa palang <laughs> gawin. Okay.
Di ba?
Gaano ba kahirap hanapin si Pastor Quiboloy?
Ang alin? With 10 million partner, tingin ko hindi na mahihirapan yan.
Oo.
Di ba?
O sige. Ha? Sino-sino ba yung mga may reward, partner, na nahuli? Nahuli na. Yung ngayon, ha?
Uy! Meron akong alam eh!
Si Bantag.
<laughs> Mga kayubi, meron akong alam.
Di ba may reward ba si Bantag?
Alam, meron ba sila? Tingnan natin.
Parang meron din ata. Oo.
Bantag, bantag, magpakita ka. Teka lang. <laughs> May reward na ba si Bantag mga kayubi?
Oo. Parang meron na rin.
Ah?
Diba?
Tingnan natin. Ay, meron na yata.
Meron. Meron, partner. Meron din.
3 million!
Oo, you see?
Alam, magaling magtago.
Oo. Oh, si Bantag walang meron, may ano na, may inilabas na rin na reward money for
3 million nga.
General Bantag. Pero until now, mukhang ano pa ata, partner?
Baka mas malaki yung perang ino-offer nila.
Ha?
Mas malaki yung perang ino-offer nila. <laughs>
Naku, ano ba yan? Bidding?
Hindi, kasi ganito lang. Ang alam, mga kayubi, meron na bang nahuli? Meron ko si alam, partner.
Mm.
Pero ano to? Sa maleta issue to. Kasi hindi ko alam kung nadinig mo to, partner.
Oo.
Sa issue to ni ano, partner, yun talaga may reward. Nagka-reward yun kasi nawawala yung maleta. Naibigay dun sa pamilya nung nagnakaw ng maleta. Alam mo na yun, nakalimutan.
Ah, oo.
Yung maleta issue.
Oo, oo.
Ayun, sigurado yun.
Yung mga
Pero yung, sino pa ba? Parang meron naman ng iba yata eh. Tingnan mga kayubi, sino ba yung natatanda niyo? Basta alam ko na, syempre, yung 1 million na reward sa maleta.
Mm. Mm. Oo. Pero siyempre ang ano diyan, partner, ang tanong din ng karamihan, gaano ba kaano to? Hirap hanapin si Pastor kung sinasabi nila nandito pa sa Pilipinas. Wala pa naman sigurong hold departure, partner, di ba? Na inilabas.
Wala.
Oo.
Saka malalaman nila pag lumabas, syempre may passport ito.
Oo, malalaman din. Oo. Kasi wanted eh. Oo.
Pero ang tanong, kung backdoor, Lumabas sa Zamboanga, may dagat dyan, di ba?
Oh. Going to Malaysia.
Going to Malaysia.
Tapos doon sumakay.
Hindi, tingin ko, matatrace yun eh.
Mm.
Mga kayubi, ito mga ano lang to ha. Mga iniisip-isip lang to ha.
Oo.
<laughs> Hindi, kasi pag nag-backdoor siya, tingin ko, hindi siya pwedeng sumakay ng eroplano.
Mm.
Matitrace kasi siya. So, kung magba-backdoor siya, papuntang Malaysia, ano pinakamalapit ba? Malaysia? Sabah?
Mm.
Doon siya magtatayo ng kingdom niya. Pero ang tanong ko, mahigpit ba sa Sabah?
Well, hindi.
Although parte natin yan, pero syempre kiniklaim ng Malaysia.
Oo. Oo.
As of now, hindi pa natin inaano yan, binibigyan ng pansin.
Eh, puro mga Pilipino na rin nandyan eh.
Oo nga.
Di ba?
So, pwede siyang makita.
Oo. Na pero, siyempre, eh, pag nandun sa, lahat ba'y kilala siya?
Naman. Oo naman.
Eh, doon sa, kung sa Sabah partner, baka mamaya, oo.
Pero sa Sabah, kasi ang mga Malaysian movies na pinanonood yan.
Oo, nakatutok sila doon na sa Malaysia eh. Hindi na rito, partner. Mas alam ata sila, mas may pakialam ata sila sa nangyayari sa Malaysia kaysa sa Pilipinas. Kaya baka hindi din karamihan. Well, hindi natin, well, sabi mo nga, yan ay ano lang natin. Pinag-uusapan lang. Hmm.
Pero, kung ganyan kalaki yung reward niya, ibig sabihin talaga, ang higpit nung nagtatago sa kanya.
Mm. Kaya nga, partner, ang tanong natin, gaano ba kahirap para sa mga otoridad na hanapin si Pastor Quiboloy?
Hanapin? Partner, kasi masyado malaki yung mga properties nila.
Oh, di ba pinasukan na yan lahat, partner?
Partner, pero hindi lang naman ito.
Oh.
Ito yung sabi nung ka-birthday niya na original director, ha.
Oo. Oo.
Mahirap hanapin si Pastor Quiboloy dahil malawak yung logistics nito.
Mm.
Napakalaki, at the same time, marami siyang kaibigan.
Mm.
So, kung magtago man yan sa ibang lugar, halimbawa lang partner, kaibigan mo, matalik.
Mm.
Ikaw wala ka namang kaso eh.
Mm.
Sa iyo mo pinatuloy. Isi-search ba yung bahay mo? Hindi, di ba? So, pwede siyang magtago doon. Hanggang kailan niya gusto.
Pero pag may intel, may na ano sila, na chucho, oo, nandun siya nakatago.
Pero nagchuchu kasi 10 million.
Pwede bang pasukin ng mga otoridad yon?
Hindi. Warrant. Siyempre, pwede mo i-implement yan. Hawak mo yan eh. Kahit makita mo yan kahit sa santabi, pwede mo yung puntahan.
Mm-mm.
Ang magkakaroon na ng komplikasyon dun, partner, kasi kung papasok ka sa isang bahay na hindi naman siya yung akusado, diba?
Mm-mm.
May ibang may-ari. Paano kang papasok? Diba? Tapos, hindi, nandito yung may warrant eh. Ay, nandito may warrant.
Mm-mm.
Nandito yung huhulihin namin eh.
Oo.
Diba? And you're doing it by reason of the warrant of arrest.
Oo.
Pero, baka umalma.
Umalma yung may-ari ng bahay.
Oo.
Siyempre, di ba? Pwede niya rin ipadlock yung kamukha nung ginawa nila doon sa Glory Mountain ba yun, partner?
Eh, oo. Mm. Oo.
Prayer Mountain.
Na pero sa inilabas, partner, na 10 million at tig isa-isang milyon, mga kasama.
10 million?
Well, sinasabi nga nila, pag yung isang ano to, wanted, partner, bukod sa okay, may warrant, nagiging maliit yung mundo niya, mas lalong nagiging maliit.
Oo, may nakapatong na sa ulo eh.
Oo, pag may nakapatong na sa ulo. Oo. Pero depende pa rin yan sa kung sino yung hinahabol ng otoridad, partner.
Ay, hindi nila nilagay kung wanted dead or alive.
Wala, partner eh.
Wanted lang.
Wanted lang.
Paano kung manlaban? Tapos, <sniffs> na ganun mo. May reward ka pa rin? Dapat maliwanag pala yun, no?
Oo.
<laughs> Oh, di ba pwede manlaban yan? Sabi niya, di ba hindi sila pauli ng buhay?
Oo.
Ah, well, anyway, sabi naman niya,
Pero kailangan ba yun ilagay pa, partner, sa poster, wanted dead or alive?
hindi, ang sabi, para may takot. <laughs> Hindi, ang sa akin partner, pala sinabi pala ni DILG Sec,
Akala ko depende partner yun sa kung paano mo ilalagay.
parang sa cowboy movie lang, no?
Oo.
Wanted, dead or alive. Hindi, partner. Hindi kasi pag wanted, dead or alive naman, para mong kinukonsinti na patay niya. Hindi, sa akin lang kasi baka manlaban.
Oo. Oo.
Di ba? Pero sabi naman kasi ni DILG, parang ano lang, any info makakapagbigay na makakapag-lead sa arrest ng tao.
Mm.
So, halimbawa, alam mo, nandiyan dyan sa RMN, sa 27th floor, turo mo na.
Oo.
Mabibigyan ka ng reward. Pero sana makuha mo lahat. Kasi yung ibang ayuda may bawas, <laughs> di ba? Oh.
Sabi mo nga may kaltas yun eh.
From the police?
Hindi, sa tax.
Ano? Hindi ko naman sinabi, baka nga tax-free.
Oo. Oo.
Di ba?
Pero well, we'll see.
Ano? Ready ka na?
Kasi syempre, oo, sabi ko nga partner, hindi, dito sa inilabas na 10 million na patong sa ulo ni Pastor Quiboloy kasi may mga ibang mga ano nga partner, di ba?
Ready ka na?
Fugitive, mga wanted din. Hanggang ngayon, eh wala pa rin nakukuhang ano to, partner eh.
O malaki din pala yung kay ano, no? Kay General Bantag, no?
Bantag, oo. Oo. Malaki din.
Eh baka talaga magaling magtago pa.
No. Oo.
Saka loyal na loyal.
Mm-mm.
Pero tingin ko mas maraming loyal kay Pastor Quiboloy, partner.
Kaysa kay yung ibang mga dating wanted. No.
Diba?
Well, eh, hintayin natin kung hanggang saan, partner, na po pwedeng magtago si Pastor Apollo. Well, ganoon naman yung apela din ng kanyang ibang mga Yung ibang mga partner, supporter niya, yung ibang mga kaibigan niya. Although yung ilan is ayaw magsalita, pero yung iba naman ay nagsasabi, kailangan ng humarap siya.
Dapat lang, partner.
Oo, dito sa kanyang mga kaso.
Hindi naman sa sinasabi natin guilty siya.
Oo. Oo.
Pero kailangan kasi meron kang warrant of arrest eh.
Mm. Well, itong pagsasampa ng kaso, partner, hindi man kaagad-agad pupwede mong sabi, may sala na, pupwede mong ituro yung tao na, well, tama yung sasabi mo, guilty na siya.
Hindi. Ang problema lang kasi dyan, partner, no bail kasi.
Oo.
Doon sila takot.
Okay.
Siguro kung pwede mag-bail, lalabas yan. The problem is no bail siya.
Mhm. Oo.
So pag no bail siya, habang dinidinig yan, nakakulong ka.
Kulong siya. Oo.
Diba? So yun ang takot niya. Tapos ilang taon ang aabutin para
Mm.
tulad doon nangyari kay ano, kay 7 years.
Kay Senator Leila.
Ang swerte nga ni Vhong Navarro eh. Parang months lang siya nakulong. Tapos nakalaya siya agad. Swerte siya. Swerte talaga siya.
Mm. Attorney, ang mga taong sanay gumawa ng masama at mali, kailanmay hindi nakikita kung ano ang tama. In short, bulag sa kasamaan.
Kasi doon tama ka. Kasi minsan doon nagisnan, lumaki sila sa ganon, na akala nila na, ito ha, mga kayubi ha, marami ng ganitong Pinoy, dati hindi eh.
Oo. Oo. Oo.
Kapag ka yung ngayon, nakakalamang ka, di ba? Nakakalamang ka sa traffic, nakakalamang ka sa kalsada, nakakalamang ka sa pila.
Mm. Mm.
Feeling mo, sikat ka. Minsan nawawala rin sa Pilipino yung mapagbigay.
Mm.
Di ba? Pero meron pa ilan-ilan pa rin, partner ha, sa totoo lang.
Mm.
Pero yung ano, yung iba na basta lamang ako,
Oo.
nandun na, mas marami ng ganun eh.
Oo.
Lumalamang.
O, paano ba daw kung sakasakali eh mahuli si Pastor, saan ba siya ikukulong? Sa Davao ba o dito sa Metro Manila? Kung sakasakali lang.
Tingin ko Metro Manila.
Oo. Oo.
Kasi nandito yung case. Okay, so hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo.
Okay.
Ako po sa Atty. Claire Castro papaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At ako naman pong inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino.